Samantala, ito namang Immigration Lookout Bulletin Order kontra mga sangkot na Department of Public Works and Highways officials at kontratista sa maanomalyang flood control projects, pirmado na ni Justice Secretary Remulla. Ang pamilya Discaya naman posibleng maharap sa pagkakakulong sakaling madiskubring smuggled at may nilabag na batas sa kanilang luxury cars. Kaugnay niyan, may mga report dyan si Bombo Grant Hilario.
Kinumpirma ni Department of Justice spokesperson Mico Clavano na pirmado na ni Secretary Jesus Crispin Remulla ang Immigration Lookout Bulletin Order para sa initial batch ng mga sangkot sa isyu ng flood control projects. Ayon sa naturang tagapagsalita, pinirmahan na ng kalihim, partikular ang request letter for issuance ni Senador Rodante Marcoleta ng Senate Blue Ribbon Committee. Habang ang hiling naman ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon at iba pa ay siyang inaasahang pipirma na rin ngayong araw ng Huwebes. Kabilang sa mga ipinag-utos na maisyuhan at isailalim sa travel monitoring ay ang ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga kontratista. Kaya't sa naturang aksyon ay pabor maging ang Commissioner ng Bureau of Customs na si Ariel Nepomuceno.
Maganda po yun kasi kung mahirapan pong bumiyahe po yung mga pinaghihinalaan po natin, at least yung nasa watchlist sila or lookout bulletin, at least malalaman natin kung sakasakali magkaroon po ng finality investigation, alam po natin nasaan sila. Importante po yan upang mas madali natin mapanagot yung mga nagkasala sa batas.
Habang sa naging pagtatanong naman ng Bombo Radyo sa kanya ukol sa luxury cars ng pamilya Discaya, ibinahagi ng commissioner na sila'y sisingilin lamang sa kulang na binayarang halaga ng buwis. Ngunit ani ay posible ring kumpiskahin ito ng pamahalaan sakaling matuklasang bigong tuparin at sundin ang panuntunan nakasaad sa batas.
Kung ang Discaya family, kagaya ng paliwanag po nila, ay bumili lamang sa dealer or dealers ng mga sasakyan, ang hahabulin namin yung dealers. Kung talagang totoo yun, ano? Kung ang pagkakamali ay kakulangan lamang sa pagbabayad ng dapat bayaran, sisingilin po natin yan. Ano? Kaya lang may threshold yan. Kapag ang iyong hindi binayaran ay more than 20%, yan ay maaari nang kumpiskahin ng pamahalaan. Kukumpiskahin natin yan. Dahil sa ayon sa batas, yan ay lumampas doon sa pagkakamali na 20% lang. May procedure naman yan. Ano?
Samantala, maaari anya itong humantong sa pagkakakulong kung lumabas sa investigasyon na dinaya ang deklarasyon sa kung anong klaseng sasakyan ang pagmamay-ari ng pamilya Discaya.
Kapag ang kasalanan ay misclassification or technical smuggling, may mga Criminal aspect na po yan. Ano? So, iba't iba po yan na kaparusahan. May kulong po yan kung sakasakali. At yung kung less than 20% naman yung hindi nabayaran, penalties lang po yan at completion ng dapat bayaran. Subalit, kapag again, misclassification yan or misdeclaration, ibig sabihin, dinaya natin yung dapat bayaran base sa pagbabago kung anong klaseng sasakyan yan, may criminal aspect po yan.
Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.